Oras sa buong Pilipinas, alas 5:57. Ang oras na ito hatid sa inyo ng Bolts, ang charger na sa kalam, ang charger na pangmalakasan. At syempre mga katunay, nandito po tayo ngayon sa Dagupan City at ito po yung araw ng Lunes na siyang ating sinasalubong at hinaharap ang pagsikat ng Bukang Liwayway dito sa ating kinalalagyan ngayon. So nandito pa rin po tayo sa City Plaza. Ayan po. At nakaprepare na po yung mga upuan para po sa kanilang flag ceremony ngayon na araw. At syempre, yung ating bisikleta ay nandito nakaparada sa gilid. At kasamang palad ay kasalukuyan muna tayong <laughs> magtatambay. Hanapan pa natin ng piyesa yung ating bisikleta dahil nasira nga. Pero wag po kayo mag-alala. Tutuloy po yung ating biyahe after pagbaayos na po yung ating sidewheel dahil nasira po talaga. So maraming salamat po, City of Dagupan. At before that, sa mga sticker na nagdikit dito, thank you very much. At yun nga, lalagyan ko po ng mga tape para hindi matanggal. Once again, this is Neil G. De La Cruz Matunding, ang inyong lingkod manlalakbay ng probinsya ng Bukidnon. Magpapatuloy ang ating biyahe papuntang Baguio City. Stand by and stay tuned. Pang 32 na province ang Benguet for the passage of Anti-Elderly Abuse Act. Stand by.